Isa pa sa dark triad behavior ay ang narcissistic traits. Ang narcissistic traits ay hango ito sa pangalan ng legendary na si Narcissus na ang iniibig niya lang ay ang sarili niya. Ipinaliliwanag na ang narcissistic behavior ay totoong makasarili. Iba ito sa kasabihang ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Ang pag-ibig sa sarili na tinutukoy sa kasabihang ito ay kung paanong mahal mo ang iyong sarili, ayaw mong saktan, ganun din, huwag mo rin saktan ang kapwa mo kung paanong ginagawa mo sa sarili mo. Ang narcissistic behavior, wala itong pakialam sa ibang tao. Manapay, ang ibig ng mga may ganitong ugali ay gamitin nila ang iba para sa sariling kagustuhan nila dahil skillful din sila at gumagamit ng maraming taktika. Ang mga narcissistic traits na tao ay may kaugnayan ito sa kanilang damdamin na kailangan sila'y may titulo o posisyon sa trabaho man o maging sa politika, etc. Ang nais nila ay makapagyabang, mapuri ng mga tao. Ang layunin nila ay maging sentro ng atensyon sa lahat ng oras o parang spotlight sa paningin ng iba. At ito rin ang kaibahan nila sa may psychopathic traits. Ang mga psychopathic, gumagawa din sila para sa kapakanang pansarili. Wala rin silang pakialam kung maging panganib sa iba ang gagawin nila. Basta mahalaga sa kanila ay ang gusto nila. Ang narcissistic naman, makasarili pero papansin o kulang sa pansin. Diyan sila nabubuhay sa reaksyon at atensyon ng iba. Sila man ay charming at pleasant. Dahil diyan, ibig nilang makuha ang tiwala ng iba at habang sila ay hinahangaan, ipinapakita din nila sa mga tao ang kanilang kabaitan na sila man ay mabubuting tao. Ang problema sa may mga narcissistic behavior, kapag hindi nila nakuha ang ibig nila na karangalan, ito ay tumatama sa kanilang ego o pride. At kapag wala silang nakuhang recognition sa mga nagawa nila, ang dating sa kanila ay parang wala ng bukas at dahil dyan, parang gumuguho ang kanilang mundo. Ganito ang palatandaan ng mga may narcissistic behaviors. Kaya kung may kakilala kang ganitong ugali sa mga nakakasalamuha mo, alam mo na kung anong counteraction mo sa mga taong self-centered. Huwag pakitaan ng reaksyon o atensyon dahil malaking dagok sa kanila yon. Maraming salamat sa pakikinig.